Hi, good evening mga kachismakers. Ipapakita ko lang po kung paano gumawa ng banig. Native banig. Si mama ko po mismo yung gumagawa. Yan, nag, ano siya, gumagawa siya ng banig mga kachismakers. Pasensya na po sa tugtog sa kapitbahay. Parang walang kapitbahay lang. Ayan, ayan. Gawa po siya sa, ano gani ma?
Ragumay.
Ragumay, ragumay. Ragumay. Ewan ko lang kung anong tawag sa inyo yung ginagawang banig. Basta sa amin, ragumay. Ragumay yung ang tawag dito. Ayan po siya. Isasalin-salin mo lang naman yung ano. Parang titirintas ka rin ng buhok. Pero dapat, um, ano, mahigpit. Para hindi siya buhaghag. Uh, diba? Ayan. Hmm. Ito po yung ragumay sa amin. Ito po yung tinatawag, ito yung ginagamit dyan pag natuyo na. Ayan, ito po siya. Ito po yung tinatawag na ragumay. Binibilad po ito sa araw. Tapos, ah, uh, ano nga tawag sina? I-ano siya, hiwa-hiwain gamit ng gamit nito. Ito parang tabla. Ayan, tabla. Tapos gagawan siya ng ganito. Ayan o.
Lagyan siya ng blade para maano.
Ayan. Tapos lalagyan siya dito ng blade. Ayan, tatlo. Tapos ipapasok yung uh, yung hindi pa nalala na baragumay. Tsaka lalabas siya ng ganyan. Uh, i, i ano ko lang, ipapakita ko sa inyo kung paano. Ayan. Pakinisin muna. Tapos, yan, ilalagay siya sa loob. Lalabas, lalabas siya ng, ayan, ganyan na siya. Ayan na, uh, oh, diba? Yan yung gagamitin sa paggawa ng banig. So, may natutunan na naman tayo mga chismakers, no? Sa paglala ng banig. So, that's all mga kachismakers. Gandang gabi sa inyong lahat. Bye!